Okay, so ang gagawin natin ng reading today is Capricorn, July seventeen hanggang July twenty-three, two thousand twenty-five, okay? So, hello my dear Capricorn. And my dear Capricorn, baka nandyan na yung ating shopping basket, okay? Nilagay ko na dyan yung ating black tourmaline, ah, black obsidian, black tourmaline, and then naglagay din ako ng mga ilang cards dyan, my dear, okay? Pati ang aking paboritong oil na Efficascent oil ay nilagay ko rin dyan, okay? So, pwede <laughs> kayong, pwede kayong bumili, okay? Ah, may na, noon kasi may nagtatanong sa akin kung saan ko daw nabibili ito. So, nilagay ko na yung mga ano dyan, kung saan mo siya mabibili. Okay, nandito yan. Ayan. So, itong black tourmaline, my dear, mapapansin mo, lagi yan nandito sa table ko. Minsan tinatabi ko pa nga to sa pagtulog ko, my dear, kasi maganda to siya pangtaboy ng mga black magic. Okay, anything may kinalaman sa black magic, kulam, at kung ano-ano pa. This is very, very nice. Actually, maski hindi mo naman siya itabi sa pagtulog, effective siya basta nasa loob siya ng bahay mo. Effective siya. Your house is protected. Your house is sealed. Ito naman, parehas to silang black obsidian, my dear. Maganda ang black obsidian kasi kino-convert niya, my dear, lahat ng mga negative into positive. Okay, lahat ng mga nangyayari. And uh, tinutulungan ka rin itong card na to para matackle yung mga issue na nangyayari sa buhay mo. And I think, my dear, isa sa reason kung bakit never give up yung peg ng lola mo, <laughs> okay, is dahil sa mga stone na to. Okay. So, if you want, naglagay ako ng basket dyan, my dear, sa ating screen, okay? Um, and naglagay din ako ng mga cards for beginner. Hindi mga original yung mga cards na yan. Pero just in case you are curious, gusto mo mag-tarot card or gusto mo ma-experience, my dear, na mag- mag-reading, kasi dyan din ako nag-umpisa. You are free, my dear, na subukan, di ba? Try lang naman. And pag nagustuhan mo, that's the time na bumili ka na ng original. Okay? Kasi may nagtanong sa akin, uh, mahalaga ba na original yung card na binibili? For beginners, I do suggest na huwag kang bumili ng original. Okay, subukan mo muna. Bumili ka muna ng mumurahin and then tingnan mo kung magugustuhan mo ba yung card, di ba? Uh, bago ka bumili ng original. Kasi yung original, my dear, ma- sobrang mahal. Naglalabas ka ng two thousand, three thousand pesos tapos hindi mo na gagamitin yung card. So, useless lang. Dapat um, magamit mo yung card uh, as open, <laughs> di ba? Magamit mo yung card kasi sayang yung pera, okay? Ako nag nag-umpisa lang din ako, my dear, sa hindi original na card. And eventually, uh, kahit ngayon, gumagamit pa rin ako ng hindi original na card. Okay. Uh, nilagay ko dyan yung Tarot of Abyss. Okay, meron ako dyan at saka yung ibang mga cards. Okay. Nilagay ko dyan. Okay? Kung gusto mo lang naman, my dear. Okay, let's go na tayo, my dear Capricorn. Capricorn. Okay, we have here the Six of Swords. Okay? Ah, uh, dito sa card na to, parang magkaiba ng ano, ng gustong mangyari. Kasi yung isa nakapoint sa left, yung isa nakapoint sa right. Okay? So parang may hindi nagkakasundo dito sa sa card na yan. Okay? So expected mo na, my dear, July seventeen to July twenty-three, baka meron mga hindi pagkakasundo. Okay? Mm-hmm. So, tingnan natin.
Kuha pa tayo ng additional, additional cards. Capricorn, okay. Fright. Okay. Phobia. Natatakot ka daw, my dear. Okay, baka natatakot ka kasi parang hindi na kayo nagkakasundo. Okay. Teka lang, may mga lumilipad-lipad. Ano yan? May mga lumilipad-lipad na mga anes-anes. Okay. So, baka natatakot ka, my dear, kasi baka hindi na kayo nagkakasundo. Baka may mga ganon, nagkakaroon na kayo ng mga misunderstanding, okay? Or baka natatakot ka sa isang tao, okay? Sinasabi kasi dito. Uh, so far, sige, paghiwalayin natin yung energy nitong dalawang card na to. Huwag natin sila pagsamahin. Uh, yung unang scenario, my dear, is uh, sinasabi ng card dito na magkaiba yung gusto ninyong mangyari. Okay, so expected mo, my dear, na may mga ganun na eksena, my dear, sa July sixteen to twenty-three na parang magkaiba kayo ng gustong mangyari and at the same time, may, may phobia, may takot, my dear, na nangyayari sa'yo. Okay, uh, hindi ko siya i-connect dito, my dear, ng diretso kasi meron pa tayong mga cards na kukunin, pero yun yung mga eksena. Okay. Okay? I am so attracted to you. Okay. So, ayan na, medyo nagkakaroon na ng linaw, my dear, yung ating uh, reading. Teka lang, inaayos ko electric fan kasi nilagyan ko ng electric fan yung cellphone kasi nag-overheat siya. Namamatay siya ng kusa. Nilagyan ko siya ng maliit na electric fan para hindi siya mag-overheat. Um, I'm so attracted to you. So, anong nangyayari dito, my dear? Parang gustong-gusto mo yung tao na yon. Kaso, ang problema, my dear, is parang hindi kayo nagkakasundo. Parang hindi kayo match. And nagdudulot yun ng takot sa'yo, my dear, kasi hindi, hindi nga kayo match. Parang mayroon kayong mga disad-, mayroon kayong mga pagkakaiba. Parang ganon. <laughs> Parang ganon, okay? Tingnan natin. Tingnan natin. Dagdagan natin, Capricorn. Let me see. Teka, ayusin natin. Dapat talaga tinali ko to sa alambre para hindi nagsiswing-swing eh. Hayaan mo na. Nandyan na eh. Okay. Next is, sabi dito, I cannot support your action. It is too much for me to deal with. Okay. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is parang sa mga araw na to, sabihin na natin tong attract, I'm so attracted to you is, uh, gusto mo siya. No? Parang gusto mo siya, sabihin natin mahal mo siya, uh, pero parang hindi mo na nagugustuhan yung mga ginagawa niya. Parang ganon.
And at the same time, lagi kayong, sabihin natin parang magkasalungat sa mga bagay na gustong mangyari, ganon. And kanina tinanggal ko yung takot na yon, tinanggal ko dito itong, itong pride, okay? Ah, uh, tinanggal ko, pero ngayon i-connect ko siya. So, nagdudulot yun, my dear, ng matinding takot sa'yo kasi hindi mo na kaya yung mga ginagawa niya. Okay? Yung parang typical na mahal kita, pero hindi ko na gusto yung mga ginagawa mo. Parang ganon. Hindi ko na matolerate or hindi ko na masupport. Ito na rin, my dear, itong card na rin na ito na nagsabi, I cannot support your action. It is too much for me to deal with. Okay? Itong card na to, my dear, na mismo nagsasabi na hindi ko na kaya yung mga ginagawa mo. Mahal kita, pero hindi ko na kaya yung mga ginagawa mo. Yun ang sinasabi ng card. Okay? So, tingnan natin. Let's go. Kuha na tayo, my dear, ng Major Arcana. Tingnan natin. Major Arcana, Major Arcana. <laughs> Major Arcana para sa ating my dear Capricorn. Okay, tingnan natin. Okay, Chariot. Okay. Ang Chariot kasi is moving forward na energy and at the same time, naglalabas din to ng bravery, tibay at lakas ng loob, okay? Tapang, okay? So, I think, my dear, magsasalita ka na. Yun ang nakukuha ko dito. Magsasalita ka na, sasabihin mo na na, oy, hindi ko gusto yung ginagawa mo, yung alam mo, mahal kita or importante ka sa akin, pero hindi ko na gusto yung ginagawa mo. Parang ganon. Okay? So, tingnan natin, my dear. Malakas yung energy dito, my dear, ng water sign. Okay. Nahirapan ako sa electric fan. Kasi galaw siya ng galaw. Kailangan ko kasi siyang lagyan ng electric fan, my dear. Kasi ang nangyayari, nag-overheat yung phone. Tapos, akala ko nagre-recording na. Hindi pala siya nagre-recording. Patay na pala yung cellphone kasi nag-overheat siya. So, kailangan ko siyang lagyan ng electric fan. Okay, so tingnan natin. Naiinis kasi ako yung typical na titingnan ko pa kung sino yung, kung nasaan ako huminto, tapos dudugtungan ko ulit, or nahirapan akong ipaliwanag kasi nailabas ko na lahat yung mga cards, ganon. So, meron ka ditong Ace of Sword. Okay. So, sa area ng Ace of Sword, uh, Actually, parang gusto mo ng tuldukan. Actually, itong takot na ito, my dear, hinaharap mo to, my dear, eh. Sa July seventeen to twenty-three, hinaharap mo siya, my dear, sa paglabas ng Ace of Swords, okay? Meron pa ring takot sa'yo, okay? Meron pa ring something. Pero, mas pipiliin mo kasi, my dear, talaga na magsalita. Yun ang nakukuha ko dito. Mas pipiliin mo na sabihin kung ano yung talagang nasa loob ng damdamin mo na hindi ko na, hindi na kita kayang suportahan dyan sa ginagawa mo, hindi ko na kayang itolerate yung ginagawa mo, hindi ko na talaga kaya, gusto ko na ng change, gusto ko na ng pagbabago, ganon. Okay? Gusto mo na maka-move forward, gusto mo na mag-move on, pero bago ka mag-move on, gusto mo munang sabihin lahat ng gusto mong sabihin, okay? So, ganon. So, tingnan natin, my dear Capricorn. July seventeen to July twenty-three. Tingnan natin. Ang naglagay dito, my dear, ng Brave is si Chariot. Kasi paalis dyan si Chariot, my dear. Tingnan mo, naka-full battle siya, my dear. Dyan. Tapos, aalis siya. Si Ace of Swords kasi is connected sa energy ng change. Okay? And at the same time, um, this is energy of the mind. Okay? Energy ng uh, Gemini, Libra, and Aquarius. So, you are, uh, gusto mo na maging, ayaw mo, kumbaga tinatanggal mo na, my dear, sa isip mo yung takot. Okay? Parang ganon. Inaalis mo na sa utak mo yung takot. Tingnan natin, ha? Next card. Next, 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 next. Capricorn. Ito daw. The Three of Cups. Okay. Definitely gusto mo maging successful. Okay? Maganda yung energy. Yung, yung tinatahak na daan ni Chariot is papunta sa success. Okay? It's given kasi meron naman dyan crown. Pero, ika-cut mo na muna to. Itong mga tao na to, itong energy na to, ika-cut mo na muna. Kumbaga parang tatanungin mo, sasama ka ba o hindi? Kasi kung sasama ka, kailangan magpakatino ka. Parang gano'n na nakukuha ko dito. Ayusin mo yung mga pinaggagawa mo na yan. Parang gano'n. Definitely nagmo-move forward ka, pero ang maliwanag na energy dito is ayaw mo na magsama ng mga energy na posibleng sumira doon sa lakad mo. Tingnan natin, my dear. Oh, the Seven of Pentacles. Papunta sa pera to, my dear. Road to money, success. Yun na nakukuha ko dito. Pero, siguro, baka hindi ito yung first time na tinahak mo tong landas na to, my dear Capricorn. Baka ilang beses mo na tong ginagawa, na tinatahak mo tong landas na to, papunta ng success. And this time, siguro nakita mo na, my dear, Kung nasaan yung mali. Okay, kung bakit parang paulit-ulit lang na, teka, dinaanan ko na to eh. Nag-chariot na ako noon eh. Tapos, nagcha-chariot na naman ako ulit ngayon. Tapos, na-analyze mo siguro, my dear, na, ah, teka, ito yung nagiging problema. Ikaw yung nagiging problema. Mahal mo siya. I can feel na the love is there. Kaso, kung ganyan din naman yung mangyayari sa inyo, parang lagi kanyang kinokontra, lagi siyang negative, or hindi siya supportive, or baka meron siyang ginagawang something na hindi mo nagugustuhan, yung mga ganyan, it's better na lang na iwanan mo siya. Iiwanan mo talaga siya, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Okay, eto. The Six of Wands. Papunta ka, my dear, sa success. Pero bago ka makarating dito sa success na to, magtatanggal ka muna ng tao. Yun ang nakukuha ko dyan. Magtatanggal ka muna ng tao, gagawa ka muna ng pagbabago. Um, ang maganda dito, my dear, is binibigyan mo ng choice. Pinapipili mo, sasama ka ba sa akin or hindi? Pinapipili mo, my dear. Yun ang kagandahan sa'yo. And kung hindi talaga siya magbabago or ganun pa rin talaga siya. Kasi I, I have this strong feeling, my dear, na parang ilang beses mo nang, ilang beses na nangyari sa'yo to. Ilang beses ka na nag-chariot, ilang beses ka nang, uh, nag-travel papunta sa success. And siguro lagi siyang nandiyan dyan. Lagi nandiyan dyan tong tao na to. Lagi siyang nandiyan dyan. And this time, uh, alam mo yung typical, my dear, na parang nanalo ka ng loto. Nanalo ka kunyari ng sabihin natin isang milyon. Diba? Tapos, dahil kasama mo siya, tapos nilustay niya lahat yung isang milyon. Parang ganun. So, this time, parang sisigu- sinisigurado mo na, my dear, na wala nang lulustay nung, nung pera, nung success na yun, wala nang, alam mo yun, or wala ka nang isasama, my dear, na hindi deserve na matikman yung success kasi pinaghirapan mo to eh. I can feel, my dear, na pinaghira-, pinaghihirapan mo na to. Ayan, no. Definitely success to, my dear. Ayan, no. Nagmo-move on ka, nagmo-move forward ka, meron kang ginagawa over here connected sa energy ng pera. Ayan. Uh, definitely, yes, makukuha mo kung ano man tong gusto mong mangyari connected sa energy ng pera. Pero, yun lang, magtatanggal ka ng tao. Okay? Magtatanggal ka ng energy. Okay? So, my dear Capricorn, yes, nairaos din natin yung reading nang hindi namamatay yung phone. Okay? So, my dear Capricorn, ito ang iyong reading para sa July seventeen hanggang July twenty-three, two thousand twenty-five. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo itong reading na to, uh, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Salamat po.